Na-discover ng isang netizen ang dati nilang family car na higit 2 dekada na mula nang maibenta. Yun nga lang, iba na ang may-ari at wala atang balak ibenta para sana ma-reunite sila ng dati nilang kotse. Para bigyan ng mukha ang balita, Mobile Journal, Evan Tarinque.
Hindi lang pala pantao ang totga o ang the one that got away. Pwede rin pala yan mangyari sa isang material na bagay gaya ng sasakyan. Viral sa social media ang tagpong pang telenovela nang i-post ng isang netizen ang lumang larawan ng dati nilang sasakyan. Nagbabaka sakali kasi siyang makita ulit ito mula nang maibenta ng kanyang ama noong 2000s. At laking gulat niya, may nag-comment na parehong sasakyan na eksakto sa pinost niya.
Ang purpose ko po talaga initially is makita lang ulit yung condition niya. And surprisingly, ang daming nag-support ng paghahanap ko, ang daming nag-up ng post hanggang sa ayun, nag-comment yung current owner niya. Nakita ko na yung current car namin. Same siya ng plate number, same siya ng accessories and all.
Kaya natuwa siya na malaman na buo-buo ang dating sasakyan nila. Kumpleto, pati accessories.
Gulat ako na hanggang ngayon, kung ano yung pagkabenta ng tatay ko, ganun pa rin siya ngayon. Pati yung lahat ng accessories, pati yung muffler di napalitan, pati yung mags, kumpleto lahat eh.
Pero hanggang pangarap muna si Marvin na maibalik sa kanila ang dating sasakyan. Mukhang wala kasing balak ibenta ng kasalukuyang may-ari nito ang sasakyan. Kung mabibigyan naman ng pagkakataon maibalik ito sa kanila, may plano na agad sila sa susunod nitong destinasyon.
Ang akong gagawin for sure is pupunta ako ng Baguio. It's i-recreate yung photo.
Sabi nga sa kanta, magda-drive ako hanggang Baguio. Pero paano ka magda-drive kung yung minamahal mong sasakyan, iba na ang may-ari? Mobile Journal Evan Tarinque po hatid ang mukha ng balita.
Gusto mo bang lagi kang updated sa mga balita? Aba, ay simple lang. Mag-subscribe ka na dito sa One PH. I-click mo lang ang subscribe button at notification bell para hindi ka nahuhuli sa mga balitang dapat mong malaman.